Sure ka? Kamay mo na lang kaya, sir.
Kamay na nga yun.
Baka dumulas pa
Hindi.
Sir, sa kamay niyo, ano? Ganun, kasi ganun niyo. <laughs>
Game. Game.
Hello po! At ayun nga po, sobrang ina-experience namin ang sarap ng paliligo dito sa Pandin Lake.
Medyo nagi.
Biruin mo, lumalangoy ka dito sa Pandin Lake. Ang sarap ng pakiramdam. Sobrang nakakawala ng stress. Siyempre, ang aking tagapag-video, Sir Richard. At yun nga po. Woo! Sarap, sarap talaga. Woo!
Oh, takot ka nga.
<laughs> Siyempre, yun ako patserong kaibigan. Hindi lang po umakyat ang bundok, lumalangoy rin. Gusto niyo sample? Sample ah. Gang!
<laughs> Matitig ka.
Nasisid ba tong camera mo? <laughs> Nasisid ba tong camera?
<laughs> Ah, sarap! Sarap talaga dito sa Pandin Lake. Grabe. Kaya kayo po, pag may time kayo, pumunta rin kayo dito sa Pandin Lake. Sobrang mag-e-enjoy kayo. Napakatahimik, nakakawala ng stress.
Baka nakakatamad.
At yun nga po si James. At syempre, ang tagapag-video namin, Sir Richard. Thank you.